Hello mga kachikadora! So, nagbabalik ang Chikadora ng Amerika. So, mangadto mi sa gawas mga kay mag-dinner daw mi sa Texas Roadhouse. So, mao nag mga kachikadora, nagbiyahe na mi padulong sa Texas Roadhouse. So, makita nato no, daghan kay mga gasoline station, daghan kay mga store diri sa Florida. So, di jud ka angay mag-uol once nga moari ka sa Florida. Kay daghan kaayog store. Naa say mga Filipino food diri, naa say Jollibee, naay McDonald, naay K F C, tanang klase nga mga mga restaurant na nga naa diri sa Florida. So katong first time nako diri kay naguol jud ko mga kachikadora kay tungod lagi abi nako walay mga Filipino food diri. Kay lagi naanad ta sa atong mga pagkaon dira sa Pilipinas, so magpangita gyud ka sa atoang mga pagkaon. So finally mga kachikadora, naabot na gyud mi sa Texas Roadhouse. So naglakaw na mi padulong sa sulod, mm, daghan kay mga afam. Maghunting hapang maka ko diri no. <laughs> So nakita nato mga chikadora no, daghan kay tao sa restaurant, halos napuno gyud diri mga kachikadora. Lingaw biya kaayo diri mga kachikadora. First time jud nako diri nakasulod aning restaurant na mga chikadora. Plus, lami pa jud kaayo ang ilahang mga serving diri, especially sa bread. Sus, makawa gyud og problema, makawa gyud og kuan.
Nya lingaw pa jud kaayo dira mga chikadora kay basta once nga naay mag-birthday, hala, magsinagitay sila, magpakpak, tapos ma-shock na lang ka <laughs> nganong nagsinagitay sila, abi nag abi nimo naay nag-away pero wa na ito. <laughs> Kana laging first time ta sa restaurant to. Nya giserva nami og vegetable salad, sus. Abi pa naman ako kuan oy, makauyon ko sa lasa oy, pa as if na lang kog lami oy para dili ma-offend ako ang pares ug ang akong kauban. <laughs> Pero anad-anaro na lang natatong kaugalingon diri mga kachikadora kay mao may gini ilang lifestyle diri sa mga pagkaon lang, mga American food. Pero makaingon sa ko mga kachikadora no nga espesyal kay kuan diri kay nano ako ra may nalahi nila diri, ako ra gyud Pinoy diri gyud. Nya kasagaran mga naa sa restaurant mga Amerikano, mga Hapon, mga Koreano, ako ra gyud tay Pinoy diri na nasagol nila. <laughs> Pero laban ra gyapon mga kachikadora. So itaas na to ang bandera sa Pilipinas mga kachikadora kay may naamat diri sa Amerika. <laughs>
Hello mga kachikadora. So thanks for watching my video. Please follow my page, like and share. Bye-bye.